Hey huli ka! Huli! Hmm? Ay pa, magalaw-galaw pa. Ta, ta. Hmm. Ay. Ta, buli. Ito, maragul! May kuwaya ka rin! Ta, wuhuy! Okay. <laughs> Walang kawala. Dalawa yung nag-sanip pwersa eh. <laughs> Na-corner siya. Tilapia itang kaya ka parne. Tagalaw mo na. Na? Ah, pinta. Ah, pinta. Ah, pinta.

Ayo! Lucky. <laughs> <Alaki>. Tadi <laughs> depa metong. Nung iga tuh, oh. Dalawa. Oh, dalawa ka aga do. Ik singa mo Panibagong uh, araw na naman, panibagong spot na naman dito. Bagong spot na naman. Lumipat kami ngayon ni Golden Boy tsaka ni Paring Marvin. Ay ni sorry, ni Bapang Mer. Ay nabang ito tuloy si Hunter. Na ko si Hunter. Ayano, oh, dito kami sa Ayano. Oh. Yes, yan. Ayan, good morning, good morning po. Hey. Eh, may mga nagpapa-shout out doon. Ano? Shoutout! out. Oy, oy. <laughs> Huli ka. aso Kaso. Hey, huwag mo nang buksan. Ha? Huwag mo nang buksan. Yan, yan, tama lang. Malit lang. Talabas yan. Ang uh. tigas. Oh. Uh. Oh, talabas yan. Oh. Uh. Na? Malaking talapya? Malaki ng kalabog na eh. Malakas siguro yan. Ano? Ka, ha? Tunay. Paano kaya ito? Kaya? Ayan pa rin. kuya, guys. Hey, huli ka. Gule. Hmm. apa, pa, magalaw apa? pa. Untabo, oh. mahaba. Tu nai, ayalo. Wait lang. Tana, ibanda 'yo. Hmmm. Nakakagulat din Tôi mhm, dami, you know, you know, union. You tune up, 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 Dami dun oh. Magtala niya kita dulo. Mas bakay lang kita dulo. Malaki yung bulig kanina pare. Ang daming isda sa dulo guys. Oh. Galing sila dito kanina. Bulabog sila. <laughs>

Doon sa dulo marami. Gloria. Gloria. <laughs> Lagi ako napipig. Napipig na no? nakakapig. Lalo pag nasa masukal. Yun! Uy, tunay yun, pare Tunay yun, tumalun. Yun, oh. Tunay yun, yun po, yun. Uy, di ka agad nadadali. Pare ikaw na dumukot eh. <laughs> Yun, Alright, tehawakan ko. daming tunay na tilapia mm, -hmm, dami isda ah, yun pa, yun pa, yun pa mm, yun mm maraming tunay maraming tunay wag ko, wag ko munang isara kaya ito no? wag ko munang isara daming tunay eh Oh, oh. Wat I mean, ano, wag ko mo na ilak ang glitch yun ang dami talaga doon sa dulo ah lahat doon ano nabulabog sila dito karipas sila eh karipas yun <laughs> e no, ah bumabalik na sila may sa bangkwang Mm. Oh. Sa hindi natin naning kitig, dito pa din. Op, oh, yan ito. Pa-maxim, pa oh. All right. Okay oh. Ayos. Hindi pa rin pangat yung may ano? Kamyas. Mm hmm. Dapat shin. iya yeah, pa Hmm Eh, hey, babalik na sila dito. babalik na 'yung mga isda. Mhm. Mm dito. <laughs> Kasim tilang mo. Oh. dito. So, 10 kagat. Oke. Lig. Kuligen pare? Iya. Telap ya. Sant. Diku bagi kita. Ikanan lang. Kubagi kita. Wut yu. Kala ku telap. Bet. Pare selan lang kayo. Para mag kapatid, magkasunod lang. Lagi talaga ang hmm. Pinifake niya, no? Golden boy. Sabi, tilapya. Sabayan na to. Dulo sa dulo. Uy, oh, malaki yun. Whoop. Hello. Ay. Ito. Hello. Yun, may malaki dun. Oh. Yun, laki. Gloria. Tunay. Tibay. Ay, malaki na yun. Ay, malaki na yun. Yun, sila lalim Ta, ta. Mm. Ta, Ito, maragul. May kuwaya ka rin. Cha. Woohoo. Okay. Walang kawala. Dalawa yung nag-sanipersa eh. <laughs> Na-corner siya.

Yeah, alagaan po niya golden boy ayun nandun si golden boy sa dulo nauna na pala ayun alright pack up na ang buong tropa guys nakarami kami bless bless na naman ang araw na ito maraming huli alright thank you marami ba? Meron din. Yun. Ito ba? yun, yan di Oy. Meron oh. lang apat na... Meron. ay, tatlo. 120. 120. Uh, 120. Ipun-ipunin pa. May mga pampaksiyo. Oo, oh, pampaksiyo pa. Ay, eh.